Alam nyo ba, ito ay isa sa pinakamalaking luncheon meat na nakita ko. At bukod dun, naku, murang-mura siya. Imagine niyo, dalawa mo na itong mabibili. Wala pang isang, ay, isang daan, sorry naman, syempre. Totoo naman, walang isang daan kasi dalawa na mabibili mo na siyang one hundred seventy-five. Ngayon, kaya arat na hanggat sale siya. Huwag kayong pahuhuli at bukod doon, pag hindi lang dalawa ang bibili nyo at ginawa nyo pa siyang apat, ay mabibili nyo na lang siyang three hundred plus something, mga three hundred fifteen siguro. Kasi sale nga po siya, hindi ko sure, pero samantalahin nyo na bago pa siya tumaas. At pwedeng-pwede nyo rin ho itong gawing pang negosyo. Ito po yung karaniwang ginagamit ng mga nagluluto ng rice ball, uh, musubi, at saka nigiri, nahalo po nila to. At bukod dun, syempre gawin nyo sa bahay para magustuhan ng mga bata. At marami po kayong magagawa dito sa recipe nito. Kaya samantalahin nyo na, bili na. Masarap kaya nito.